mga bro dere na punta nga sa ido kumbati na to, derba, isipo sa matagadlaw na tong trabaho isip sa cooperator ug bako nakabalik na pud midering dapita ni akong dibuhat nga karsada ba kay maayo magud panahon mao nang ni balik mi kay di, lisod magud kay ug maglain ang panahon diri kay baguhay pa magud ang karsadahan kay naplasta naman mo gamay na mong karsada mao nang lugngan sa namo ni og mga culvert kay ang mga lugot-lugot ani ba kay kung, kung kusog ang ulan dito ra mo agi sa karsada mo nang maguba ang karsada o nang ditauran na namo og culvert kay para maplaster po ni siya og tarong ya ispater, ang kong mayo kay mo side side sa culvert nga among ditaod ya ang dili lisod man dili na to, ni kuan nag kay di ka sintro ani kay ang dawil ba mao man sa magtaod og culvert gud o haom kayon ya to ada yung tirahan og ganang doot-doot ba para mad maplasta gi maayo ya pagaw man tudlo-tudlo po ya nga pita uh, okay naman daw atuan na nang isugdan og tambak ya, tambak ka na natug maayo kay atuan, man ni pasimintuhan na punila nila o na nagsiminto na gani sila no um, pas pas kay manarbaho eh mao na kung ganahan kay nila ba o so, oh, pagaw man na eh, atuan na nang sugdan og tambak para wala nay eh, makita nga culvert sige amping ta